Ba naman madadaanan mo pag wala kang ilaw dito. Yari ka. Hmm? Kaya dapat ingat din. Kailangan talaga may ilaw ka. Haba yan. Isang dipa. Ay ano, isa, isang metro.
Hmm. Galawin mo.
Nagpo-trip. Huwag na.
Galawin mo.
Kaya mo.
Mabilis yan sa tubig.
Hmm. Kaya mo na nanahimik eh.
Ayan o. Ayan o. Ah, lumulutang siya. Ayan o.
Humihinga. Humihinga din eh. Ah, tapos balik. Oo nga, humihinga siya. Hmm.
Iyo.
Diba? Huwag ka lang gagalaw eh. Pag nakita, pag ka nandyan na yan sa gilid mo, huwag mo nang ano yun.
Laki pa naman oh. Oh, haba.
Haba nga.
Gago.
Medyo busog rin siya. Oh.
Haba oh. Bilis pa naman sa tubig niyan.
Hmm. Kung yan yung maano mo, huwag mo lang aapakan, huwag mo lang maipit. Hindi naman siya aggressive. Okay, yun lang. Yung mga kasama na sa pamumuhayan dito. Gagi, hindi na makita. Isa lang ilaw. Yung malawak.
Pagi.
Itong.
Bitawan mo muna yun dong.
Bitawan mo yung saidong. Yan, pagi naman oh. Yan, masakit din yan. Pag natapakan ka niyan.
Yun oh, umalis na.
Pag natapakan ka niyan, pag natapakan mo yan, boss. Tusok yan.
Agay tusok.
Agay tusok. Yeah, okay. Walking, walking ulit sa tabing dagat.
<laughs> Tayo sa tabi lang oh.
Ito, pakita ko yung tabing dagat yan, guys. Oh.
Sa tabi lang makakita ka agad ng ano.
Yan yung mga, mga kasama mo sa paglalakad-lakad mo dyan. Oh. Oh, dagat yan. Takbo agad siya, nakita ng ano.
Hindi tumakbo lang. Lumangoy, hindi tumakbo.
Lumangoy pala. <laughs> Mali ka rin eh.
Lumangoy ka agad.
Patawang ano kayo. Oh. Yan. Ayos na.
Sa tabi lang eh.
Sa tabi-tabi lang. Kapag gabi, manahimik na.
Go.
Una siguro magano. Ayun oh.
Ayun oh.
Meron naman. Medyo maliit din ito.
Tabi lang.
Yan. Sa tabi lang siya. Ayaw niya mag-swimming ngayong gabi. Alright. Tara. Another tree.
Kaya na, gaya, gaya mga cellphone nila na pabot
Sarap maglakad. Sa paglalakad namin kanina, kakakita lang namin ito na medyo meron na naman. Medyo maliit to. Kumpara sa na, ano, nauna. Okay, diyan ka lang. Inhale, exhale ka lang dyan. Let's go.
Buga-buga. Laki oh.
Ito guys, medyo mahaba to sa pinakanauna naming nakita.
Laki oh.
Ayan, pinakamahaba yan sa una namin nakita guys.
Tsaka malaki. Ayun.
Tsaka medyo malaki siya.
Oh, putik yan.
Busog. Ano ka, nagpapalamig ka na yan dyan?
Laki.
Umilaw pa oh.
Laki oh.
Alam niya kaya? Sabi, ibo-vlog ko siya. Joke. Ayan oh.
Ano lapad oh.
Halos mag-iisang dipa na rin to. Okay. Pupunta siya ng kuweba. Mag-ano siya. Meron pa.
Ayun.
Ayun.
Paket na oh.
Okay.
Yan siya oh.
Paket na siya. Tapos siya mag-swimming. O tara. Yan lang sa mga makikita mo yan dito pag maglakad-lakad ka talaga. Kaya dapat may flashlight ka rin. Pero okay naman kasi nasa gilid naman sila. Hindi naman sila gumigitna. Maliban lang pagdadaan sila para paakyat.
Oh. Minsan bayawak pa yan. Meron pa yan dito sa gilid, bayawak. Pagi, ah, pagi.
Pagi yan. Pagi yan.
Ito. Hop.
Ano, palapit oh.
Ayan, medyo maliit. Ito, pagi na naman.
Sirian. Sirian.
Oh.
Nga pag tawag ko, tawagin mo si Bitoy lang ah.
Sinlaki lang din ng kanina.
Huwag niya tawagin pangalan ko.
Hmm.
Kasi ano, magalit ko sa
Hindi na gaano makita.
Eh.
Okay.